Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nagluluksa ang buong Bangsamoro sa pagpanaw ni Bangsamoro Parliament Speaker Attorney Pangalian Balindong. Nagpaabot ng pakikiramay ang BARMM Government sa pagpanaw ni Speaker Balindong na base sa impormasyon ng Bio News ay pumanaw kaninang madaling araw. Kilala si Speaker Balindong sa kanyang mahalagang papel sa pagsasabatas ng Bangsamoro Organic Law. Kanya ring pinangunahan at ginabayan ang Bangsamoro Transition Authority sa mga unang taon ng pamamahala nito sa naglatag ng pundasyon para sa kasalukuyang pamahalaang Bangsamoro. Kasabay nito, nagpaabot ng pakikiramay at pagpupugay ang Bangsamoro Government at buong rehiyon sa kanyang naiwanang pamana sa larangan ng kapayapaan, katarungan at mabuting pamamahala. Mula po dito sa Bangsamoro Information Office, maraming salamat po sa inyong serbisyo, Attorney Pangalian Balindong, at ang aming pakikiramay sa inyong naiwanang mahal sa buhay. Upang higit pang mapabilis at mas maging efficient ang mga transaksyon sa loob ng Bangsamoro Government, nagsagawa ng Office of the Chief Minister ng orientation para sa Standardized Documentary Checklist kaninang umaga na ginanap sa Shariff Kabunsuan Cultural Complex, Bangsamoro Government Center. Sa inisyatiba ni Interim Chief Minister Abdulraof Macacua at pangunguna ng Finance Management Service, layunin ng aktibidad na ito na i-familiarize ang mga focal person at liaison personnel sa itinakdang SDC forms na gagamitin sa pagsusumite at pagproseso ng mga dokumento. Sa pamamagitan ng checklist, masisiguro ang kumpletong requirements, tamang datos at pagsunod sa regulasyon na magdudulot ng mas mabilis na pagproseso ng mga transaksyon. Itinuturing ng OCM na mahalagang hakbang ang orientation na ito upang mabawasan ang mga
pagkaantala sanhi ng kulang-kulang na dokumento at hindi pagkakapare-pareho ng requirements.
Sa bagong sistema, magiging mas maayos, mabilis at pare-pareho ang proseso sa lahat ng tanggapan, partikular sa disbursement vouchers at iba pang kaugnay na papeles.
Alinsunod sa pangako ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education na isulong ang edukasyon sa Bangsamoro Autonomous Region, naging matagumpay ang paglulunsad ng 2 araw na kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Education Summit for Private Schools sa pangunguna ng Directorate General for Basic Education, katuwang ang Quality Assurance Division. Ang detalye sa report ni Carmina Camid.
Sa temang Shaping the Bangsamoro Education Together, Empowering Private Schools Through Partnership for Inclusive, Innovative and Quality Education for Every Bangsamoro Learner, naging matagumpay ang 2 araw na kauna-unahang BARMM Education Summit for Private Schools na ginanap sa lungsod ng Cotabato. Dinaluhan ito ng mahigit 300 representatives mula sa mga private schools sa walong lalawigan ng BARMM at Department of Education Central Office. Tampok dito ang mga Schools Division Superintendents at Private School Supervisors o Coordinators bilang pangunahing mga kalahok. Sa kanyang pambungad na pananalita, binigyang diin ni Basic Education Director General Abdullah Salek Jr. ang kahalagahan ng kolaborasyon sa pag-iimplementa ng mga programa.
To everyone present, I would like to stress that the importance of collaboration cannot be overstated, especially when designing and delivering critical services or programs like education. Inshallah, we hope that this summit will be invaluable venue where we can assess our initiatives, align our strategies, and ensure that we remain responsive to the needs of our learners and educators. May this also serve as a platform for us to identify areas of improvement and potential interventions to address critical issues affecting basic education in the BARMM.
Ang summit na ito ay magsisilbing plataporma para sa mga katuwang ng pribadong sektor ng edukasyon upang makakuha ng bagong kaalaman, makapagbahagian ng pananaw, maibahagi ang pinakamahusay na mga gawi, malinawan ang mga mahahalagang isyu at makipagtulungan sa pagbuo ng mga estratehiya para mapahusay ang kalidad, accessibility at pamamahala ng edukasyon sa BARMM. Binigyang pagkilala naman ni MBHTM Minister Mohagher Iqbal sa kanyang keynote speech ang malaking papel ng mga private schools sa paghubog ng edukasyon ng mga mag-aaral sa buong rehiyon ng Bangsamoro.
Private schools have long been vital partners in education in the Bangsamoro. They complement the public education system, widen access to learning, and often serve as incubators of innovation. Your role is indispensable in our mission to ensure that no Bangsamoro learner is left behind.
This summit itself is a milestone. For the first time, administrators and officials from private schools across the Bangsamoro have come together under a single platform of collaboration and shared purpose. The first BARMM Education Summit for Private Schools is designed as a dynamic space for capacity building, dialogue, and cooperation. It enables us to acquire knowledge of policies and innovations, exchange insights and best practices, clarify pressing issues in school governance, and collaborate on strategies to enhance the overall quality, accessibility, and governance of education in the region. Private schools are indispensable in this journey. You are the ministry's allies in making education accessible, nurturing identity, promoting peace, fostering inclusivity, and achieving excellence. Together, guided by the principles of the Bangsamoro Education Code, we can shape a system where every learner in the BARMM flourishes.
Malaking bahagi ng aktibidad ang pagbabahagi ni Private Education Office Director Vernice Lorraine Quintana ng key features ng Revised DO No. 88 Series 2010 at Policy Guidelines for the Grant of Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o GASTPE. Sa pangalawang araw, tampok pa rin ang mga plenary session, panel discussions at mga workshop na pinangunahan ng mga kinatawan at eksperto mula sa MBHTE, DGBE at Department of Education. Samantala, umani rin ang naturang summit ng positibong reaksyon mula sa mga kalahok.
This is the first summit of private schools. Now, actually, being part of this is actually something to be proud of. I am Ma'am Florence Buat from Albert Einstein School, and the school has been existing for 44 years, and it's still the first summit for school heads. And so, being part of it is something to be proud. I really feel elated because we have this kind of venue where collaboration can be felt among schools. And so this is a great platform, actually, where we can share good practices, best practices among schools in the Bangsamoro region.
Ito po ay a landmark na kaganapan. When you bring administrators, people, men and women, educators, it will always be a good thing. It will generate so many exciting things. This being the first, we just hope that there will be more.
That there will be time for us to gather so that we would be able to see best practices and we could learn from them.
So with the first ever educational summit for private institution dito sa BARMM, we are indeed happy, especially po kami sa island province, that we're given this opportunity po na maka-attend nito. And this event also give us the opportunity to share the best practices na meron po dito sa mga iba't ibang private institution po sa BARMM. So by that, we'll be able to learn also kung ano po ba yung pwede naming ma-apply or ano po yung naming pwedeng magamit po para at least sa island province, maging maganda din po yung quality of education na mai-provide po natin sa mga learners po natin.
Bilang pagtatapos ng dalawang araw na aktibidad, isang Solidarity Night ang pinagsaluhan ng mga kalahok kung saan nagsilbi itong lugar sa pagbuo ng makabuluhan at kapaki-pakinabang na ugnayan, hindi lamang sa ngayon kundi maging sa hinaharap. Carmina Camid, BIO News.
Nakiisa ang Ministry of Science and Technology ng Bangsamoro Government sa 11th Fisheries Scientific Conference ng National Fisheries Research and Development Institute. Ang biennial conference na inorganisa ng DA-NFRDI ay nagsilbing plataporma para sa mga mananaliksik, mag-aaral, stakeholders at mga katuwang na ahensya upang maibahagi ang pinakabagong advancement sa fisheries research for development. Layunin nitong isulong ang sustainable fisheries at matibay na food security para sa bansa. Bilang pagkilala sa suporta at pakikipagtulungan ng MOST, ginawaran ito ng Award as Partner Organization. Pinagtibay ng parangal ang dedikasyon ng ministry na isulong ang research and development initiatives na may malaking ambag sa sustainable development at paglago ng ekonomiya ng rehiyon at ng buong bansa. Tampok din sa nasabing conference ang mga exhibits, poster presentations, spotlight sessions, recognitions at awarding of winners na nagbibigay daan upang higit pang mapagtibay ang ugnayan ng mga institusyon at sektor na nagtutulungan para sa ikauunlad ng industriya ng pangisdaan. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa iilang bahagi ng bansa ang mga localized thunderstorms. Ayon sa PAGASA, magdadala ito ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa ilang bahagi ng Mindanao. Ipinag-iingat naman ang lahat sa posibleng maidulot na pagbaha at landslide naman sa mga nakatira malapit sa bundok. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Updates. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako si Yasser Bakaraman Mamakota Odiongal ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain ang Bangsamoro.